Aabot sa apatnapu't dalawang lugar sa bansa ang nalubog sa baha dulot naman ng mga pag-ulan. Ayon sa Office of Civil Defense, kabilang sa mga pinaka-naapektuhan ng masamang panahon ay ang Region one, Region three, Cordillera Administrative Region, National Capital Region at Northern Luzon. Sa ngayon ay lubog pa rin sa baha ang tatlumpu't limang lugar. Dulot nito, nananatiling nakataas sa Blue Alert status ang Office of Civil Defense. Kaya mahigpit pa rin uh, minomonitor po nila ang sitwasyon sa iba't ibang lugar dulot ng masamang panahon.
Ang affected talaga ay uh, uh, Regions one, uh, three, C A R, uh, Region two, and of course kasama ang N C R. Generally, Northern Luzon po ang apektadong lugar. So far, na humupa na karamihan, we have recorded forty-two areas na flooded, thirty-five pa rin ang uh, flooded and seven areas nag-subside na po. Tuloy-tuloy po ang ating uh, blue alert status.
Tinig po ni Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro the fourth, O I C, ng Office of Civil Defense.